Hello, what's up mga ka-G N? Welcome back po ulit sa aking YouTube channel. So, syempre hindi tayo sikat kaya ng ibang YouTuber dyan. O, pero ipapakita ko pa rin sa inyo o share ko sa inyo yung daily routine natin sa araw-araw natin ginagawa pagkagising pa lang natin sa umaga. So, ito, sana uh, pagtiyagaan nyo panoorin. Siyempre, pagkagising ko sa umaga, wag nating kalimutang uh, mag-pray sa taas na. Siyempre, ginising niyo ulit tayo sa umaga na to. Tapos, tinutupi natin yung hinigaan natin, yung gamit natin sa sa higaan. Kung napapansin niyo, dito ako sa labas natutulog, sa mga duyan lang. Kasi mas komportable kasi ako dito. Ayan. Katapos niyan, siyempre, kailangan nating magmumog. At maganda na uminom tayo ng tubig sa umaga. Pagkagising, pagkabangon, diretso na agad ako sa ano, papakain ng mga alaga nating manok. O marami tayong alagang manok dito. Meron tayong Rhode Island Red, tsaka meron tayong Black Australorp. At ang pinapakain ko nga pala dito guys ay nilalagyan ko siya ng fermented na kangkong at malunggay. Tapos inadagdagan natin ng feeds. Tapos lalagyan din natin siya ng darak. Ganito yung pinapakain natin kasi mas matipid. Kasi lalong-lalo na mahal ang feeds na yun. Kaya nagawa ko, nagpe-ferment ako ng kangkong at saka uh, dahon ng malunggay. Ayan, bukod sa masustansya, mas tipid pa tayo sa ano sa sa gastos. Ayan, syempre, um, babasahin muna natin tapos um, ibababad natin sa tubig. So, ginagawa ko sa araw, nagwe-wet feeding ako sa mga alaga kong manok. Dalawa itong tinitimpla natin para sa mga breeders natin at para dun sa mga manok natin uh, two months old. At meron din tayong mga one month old na sisiw. So habang pinababad natin itong mga uh, hinalo nating feeds, pampakain sa manok, papakainin muna natin itong mga sisiw natin na one month old. So bale, ang pinapakain ko dito, uh, plain na feeds muna kasi para mas maganda yung mm, paglaki nila. Saka na lang natin pakakainin ng mga gulay pag nasa dalawang buwan na sila. So ayan, ganyan lang yung ginagawa ko. Apakain na natin to. At ang mga sisiw na to is nasa forty na peraso. Ayan, forty sila, dami. Inabalak ko to, papalakihin ko lahat to kasi mm, gagawin nating egg production. Tapos ang tubig nila, ilalagyan natin ng molasses.
Ayan, para, ayan. So, eto naman, papakainin na natin yung mga breeders natin. Tatlong hen, tsaka isang rooster. Ayan. Tapos meron din akong ibang breeder. Ito yung apat na hen, tsaka isang rooster. Ang rooster nito is iba sa rooster doon sa kabila. Mas maganda yung breed ng rooster na to. Vintage. Ayan. So, pinakapakain na natin. Ganito lang yung ginagawa ko araw-araw, guys. Hindi muna ako nagkakape. At ito naman yung dalawang Black Australorp natin na hindi pa nangingitlog. Nasa seven months old pa lang sila. So, hinahanapan pa natin ng Black Australorp na rooster. Ayan. Tapos, punta naman tayo sa kabila. Ito naman yung mga two months old natin na Rhode Island Red din. So, ito is nasa thirty na peraso. Susama ko to sa pinapalaki ko na gagawin nating egg production. So, bale, ang sisiw natin dito is nasa seventy na piraso. Yan ang dami nila. Isa na rin to sa stress reliever natin, guys. Nakakawala ng stress. Maganda yung gising natin. Magiging maganda yung araw natin kasi nakikita natin na masisigla or malulusog yung mga alaga nating mga manok. Ayan. Ganon din sa tubig nila, nilalagyan ko rin siya ng molasses. Ayan. So, kapag tapos na, syempre, magkakape lang tayo saglit. Hindi na tayo nag-aalmusal. So, titimpla lang tayo ng kape. Ito yung susunod na ginagawa ko pagkatapos kong magpakain ng mga manok. Meron pa akong ibang alaga dito, guys. Meron akong mga lovebirds pero hindi ko na sinama dito sa video na to. Meron din to yung pusa na Persian. At meron din tayong aso na poodle. So, hindi na natin sinama sa papakainin natin. Papakainin na lang natin mamaya. Ayan, didiretso na ako sa isa pang ginawa, ginagawa ko sa umaga. So, syempre, magkakarga na tayo ng mga basyo ng soft drinks. Kasi pupunta tayo ng bodega. O, parang bibili muna tayo ng stock natin na kulang bago natin siya i-deliver. So, ito yung ginagawa ko. Nagdi-deliver ako sa mga stores dito sa bayan namin. So, ayan guys, thank you so much sa inyong panonood. Sana kahit paano nagustuhan nyo ang video na to. Thank